Ang pangmatagalang ubo ay maaaring higit pa sa simpleng abala. Maaari itong makaapekto sa iyong tulog, magdulot ng hindi komportableng pakiramdam, makaapekto sa trabaho at pakikisalamuha, at maaaring maging palatandaan ng isang nakatagong kondisyon sa kalusugan. Ang pag-ubo ay maaaring may iba't ibang sanhi. Gayunpaman, kung ang ubo ay patuloy na nagpapahirap sa iyo, maaari mong subukan ang mga natural na remedyo na makakatulong upang maibsan ang nakakainis na ubo. Ano-ano ang mga ito? Tara na at ating alamin! Ano ba ang ubo? Ang pag-ubo ay isang karaniwang medical complaint, ngunit kadalasan ay hindi ito senyales ng anumang seryosong kondisyon. Gayunpaman, ang matagal na pag-ubo ay maaaring sintomas ng iba't ibang karamdaman. Ito ay isang biglaan at madalas na paulit-ulit na proseso na tumutulong upang linisin ang malalaking daanan ng hangin, na ang trachea at bronchi, mula sa mga secretions, plema, mga foreign bodies, irritants at microorganism. Ang produktibo o wet cough ay nangyayari kapag ang isang tao ay umuubo ng mucus o plema. Ang hindi produktibong ubo naman o dry cough ay mga ubo na hindi naglalabas ng anumang mucus. Ang wet cough ay maaaring sanhi ng impeksyon tulad ng pulmonya o bronchitis. Gayunpaman, ang dry cough ay madalas na sumusunod sa mga sakit sa paghinga tulad ng trangkaso at sipon. Karamihan sa mga ubo ay nawawala ng kusa sa loob ng 3 linggo at hindi nangangailangan ng paggamot. Ang chronic o matagalang ubo ay maaaring higit pa sa simpleng abala. Maaari itong makaapekto sa tulog, magdulot ng discomfort, makaistorbo sa trabaho at pakikisalamuha, at maging indikasyon ng mas malalim na kondisyon sa kalusugan. Sino ang mas malamang na makaranas ng ubo? Kahit sino ay maaaring magkaubo, at ito ang pinakakaraniwang sintomas na inireklamo sa mga tanggapan ng healthcare providers. Gayunpaman, may ilang tao na mas malamang na makaranas nito kaysa sa iba. Kabilang dito ang mga naninigarilyo ng tabako o marijuana, pati na rin ang mga gumagamit ng vape. Mas mataas din ang posibilidad ng ubo sa mga may talamak na sakit, lalo na kung may kinalaman ito sa baga o nervous system at sa mga may allergy. Bukod dito, madalas din magkaubo ang mga bata dahil mas madali silang magkasakit lalo na kung sila ay nasa daycare o paaralan.
Mga natural na lunas. Luya. Ang luya ay isa sa pinakapopular na natural na lunas para sa ubo at pananakit ng lalamunan. Ang aktibong sangkap sa luya na nakakatulong upang maibsan ang ubo ay ang gingerol, na may mga anti-inflammatory at antimicrobial na katangian. Bukod dito, nakakatulong ito na mapaluwag ang daanan ng hangin at mabawasan ang iritasyon. Ang dinurog na sariwang luya ay pinakukuluan sa tubig at iniinom ang herbal na solusyon na ito 3 hanggang 4 na beses bawat araw upang maibsan ang tuloy-tuloy na ubo, pananakit ng lalamunan at kahit ang baradong ilong. Maaaring magdagdag ng honey at katas ng lemon. Bilang alternatibo, maaari ring nguyain ang sariwa at hilaw na luya buong araw upang maibsan ang ubo. Para sa tuyong ubo sa mga matatanda, maaaring nguyain ang isang piraso ng sariwang luya na may kaunting asin. Honey. Ang honey ay isang matagal ng lunas na abot kaya at madaling makuha, kaya't maaaring subukan ito. Mas epektibo ito sa pagpapahupa ng ubo kumpara sa ilang over-the-counter na gamot na may cough suppressant. Ang dry cough ay maaaring maibsan sa pamamagitan ng paghalo ng honey sa mainit na gatas, na nakakatulong din upang mabawasan ang pananakit ng dibdib mula sa tuloy-tuloy na pag-ubo. Kapaki-pakinabang din ang paghahalo ng honey sa mainit na tubig na may lemon o pag-inom ng tsaa upang maibsan ang ubo at pananakit ng lalamunan. Para sa dagdag na benepisyo mula sa analgesic properties ng honey, isang kutsarita ng purong honey ang maaaring inumin sa walang laman na tiyan upang malinisan ang mucus at maibsan ang lalamunan. Bawang. Ang bawang ay isang multi-purpose na lunas para sa karaniwang sipon, ubo, tuberculosis sa baga, hika, impeksyon sa sugat, malaria at iba pang kondisyon. Pinapalakas nito ang immune function at nakakatulong na maiwasan ang mga sintomas ng sipon at trangkaso gaya ng ubo. Dagdag pa rito, ang aged garlic extract ay may neuroprotective, antioxidative at hepatoprotective properties, habang iba pang preparasyon ay maaaring magpasigla ng oxidation. Turmeric. Ang turmeric ay kilala sa mga therapeutic effects nito sa ubo, lalo na ang dry cough. Ang curcumin, isang sangkap sa turmeric, ay may anti-inflammatory at antibacterial properties na maaaring makatulong sa maraming bagay tulad ng dry cough. Isang baso ng mainit na gatas na may kalahating kutsarita ng turmeric powder ay maaaring magbigay ng ginhawa sa ubo.
Para gumawa ng solution, haluin ang isang kutsarita ng turmeric powder sa isang kutsarita ng black pepper at pakuluan ito sa kalahating tasa ng tubig. Maaaring magdagdag ng cinnamon sticks para sa dagdag na lasa. Pagkatapos pakuluan, ihalo ang isang kutsara ng honey at inumin ito araw-araw hanggang sa gumaling ang pasyente. Pinya. Ang pinya ay naglalaman ng bromelain, isang mixture ng proteolytic enzymes na nagpapaluwag ng mucus sa lalamunan at nagpapaalwan ng sinusitis at allergy-related issues. Gayunpaman, ang bromelain supplements ay hindi dapat inumin ng mga bata o ng mga matatanda na umiinom ng blood thinners. Lemon. Ang lemon ay nakapagbibigay ng ginhawa sa ubo, nagpapababa ng pamamaga, at nagbibigay ng vitamin C para labanan ang impeksyon. Para sa simpleng syrup, haluin ang 2 kutsara ng lemon juice at isang kutsara ng honey at inumin ito ilang beses sa isang araw. Probiotics. Ang probiotics ay mga kapaki-pakinabang na microorganisms na maaaring magbigay ng iba't ibang benepisyo sa kalusugan. Bagamat hindi ito direktang nakakapagpahupa ng ubo, nakakatulong ito na balansehin ang gastrointestinal flora. Ang lactobacillus, isang good bacteria na matatagpuan sa mga dairy product, ay maaaring magpababa ng posibilidad ng pagkakaroon ng sipon o trangkaso at mabawasan ng sensitivity sa ilang allergens tulad ng pollen. Nakakatulong ito sa pagpapalakas ng immune system ng buong katawan. Ang fortified milk ay isang mahusay na mapagkukunan ng lactobacillus. Gayunpaman, kailangang maging maingat dahil ang dairy ay maaaring magpalapot ng plema. Sibuyas. Ang sibuyas ay isa sa mga pinakasimpleng lunas sa bahay para sa ubo. Ang paglanghap ng malakas na amoy nito ay maaaring makatulong upang mabawasan ang ubo. Maaari mong haluin ang kalahating kutsarita ng katas ng sibuyas sa isang kutsarita ng honey. Inumin ang solusyong ito ng hindi bababa sa 2 beses araw-araw upang maginhawaan ang lalamunan at mabawasan ang pag-ubo.
Nagustuhan nyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay nyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!